Barado mga ka-G B oh. Good morning mga ka-G B, kamusta? Welcome back sa ating channel. So ngayong araw mayroon ulit tayong panibagong trabaho. Shout out mga ka-G B sa ating mga viewers at sa ating mga subscribers. Ayan. So magsunda tayo ngayong araw ng puso. So okay. Ayan yung mayari mga ka-G B oh. Ayan. So testingan mo lang bumba na. Hmm. Hindi gumagana mga ka-G B kaya sundahin natin. Ayan. Oh, si Manong oh, wala. Wala. Oh, ay, sumisipa. Sige, thank you. Sumisipa. Yan, sundahin natin yan mga ka-G B. So good morning sa inyong lahat. Bagong trabaho na naman. So ayan. Yung tinanggal na ni Father ka-G B mga ka-G B oh. So sundahin na. Didos. Burtina.
Sarado ito. Tanang ang tubig.
Uy. Barado mga ka-G B oh. G B oh. Nandyan na sa bunganga yung tubig. Parang uno na lang yung water level oh. Barado. Yan si Mister Singh.
Yan mga ka-G B, ang ginagawa namin ngayon ay sinusunda namin.
Good morning mga ka-G B, magsunda tayo ngayong araw.
Ibig sabihin ng sunda, sinusundot namin ng uh, another pipe itong casing at uh, mayroon tayong ginagamit na water pump para yung mga bumara na mga buhangin ay uh, maipalabas natin para lumaki uli yung balong sa ilalim.
Bato. Gwapong bato mo ba? Ganda ng bato. Oh. Oh, ganda, walang walang tina oh.
Magandang bato yung mga lumalabas mga ka-G B. Ito po yung palatandaan na maganda talaga ang sit-up sa ilalim.
Ganda mga ka-G B. Bato.
Kaso mayroon lang mga dahilan kung bakit nagka-bar down yung ating poso.
Oh, yan oh. Tolo.
Yun po ay uh, sa panahon, tag-init or mayroong lindol.
Oo. Ang katiwala dito.
Hindi talaga maiwasan na yumanig sa ilalim, kaya yung butas sa ilalim na mayroon na sanang balong ay natabunan muli.
Bato. Bar down yung balong niya sa ilalim.
Kasi gumagalaw yung tubig sa ilalim mga ka-G B. So buti kung uh, ang uh, balong sa ilalim ay malaki, hindi na yun magbar.
Ganda ng tubig.
Ang diskarte po mga ka-G B sa pagsusunda ay uh, dahan-dahan lang nating ihuhulog yung ating pipe, yung pangsunda natin na G I pipe.
Ah, yan oh. Ah, wagid tina ba? Apat.
Kasi kapag uh, bigla-biglain natin mga ka-G B, yun yung mahirap.
Apat na tubo mga ka-G B. Oh, pangbuhos poste.
Baka mabulabog sa ilalim. At yung isang palatandaan, kapag uh, maganda na ang uh, balong sa ilalim, na ibalik na natin yung balong sa ilalim, ay wala na pong buhangin na sumasabay sa tubig paitaas.
Ah. Ah, nagsunda galis na de.
At yung isa na palatandaan natin kapag maglosing, kasi bumalik siya sa malaking uh, balong sa ilalim. Yung maglosing, ibig sabihin ng maglosing, yung wala ng tubig na lalabas papunta sa ibaba.
Ito na po mga ka-G B, oh. Paunti-unti na nga nawawala yung mga buhangin na sumasabay sa ating tubig galing sa ilalim.
Yun, lakas ng tubig.
Malapit na po ito matapos.
Ito na po mga ka-G B ang lumabas na mga buhangin. Ayan. So, okay. Ibabalik na natin ang poso.
Si Mister Singh nang ligpit na ng mga gamit. Yun. Gumana na uli mga ka-G B ang poso. Ano masabi mo, Mister Singh?
Okay ah.
Yan. May bago na naman tayong sinunda na poso. Yan. So, gumana na uli. Yun.